Yun mga idol, ito yung uh, kainaman ano po pag uh, may gamit tayong laser uh, level ano po. So mas mapapadali yung uh, ating uh, pagkakabit ng mga door jamb o mga hamba mga idol kung uh, meron tayong uh, gamit na ganito ano po. So dito pa lang mga idol, ayan, makikita na natin dito kung uh, pilipit itong uh, hamba niya, ano, yung uh, pagka-install niya. Sapagkat uh, paikot po nito sa basyada, dito dapat tayo nag uh, kumukuha ng uh, hulog niya, ano po. Yan, sa basyada. Paikot yan, uh, kikita na natin yung laser dito, ano. Ayan. Ayan. And then, uh, yung uh, pantay dito sa may uh, basyada sa taas, mga idol, ay uh, binaba natin dito. So itong uh, horizontal niya dito mga idol, ay eto na yung pantay niya. May guhit kami dito, then may guhit doon. So diyan natin na pinatama itong laser light niya. Ayan o. So ang dali mga idol pag ganito. Isang uh, mapagpalang uh, araw mga idol. Bale pang uh, day twelve na po kami ngayon, ano po, at uh, Saturday po ngayon at uh, payday po ng tropa. Silipin natin yung uh, tinapos namin, ano po. So dito mga idol sa living uh, area, ang kulay po dito ng wall ay ito po, uh, tinge of gray yung uh, kulay ng sa wall. And then smoke gray itong uh, cove, then white po ito. So magmamatch po dito sa ano, sa tiles po nila itong uh, kulay natin dito. So nagpa-first coat na tayo dito mga idol para makita natin yung uh, kailangang i-retouch ano po. Then dito sa labas mga idol, pinapalitadahan ko na itong uh, mga catch basin na ano po. So yung uh, traditional uh, na catch basin yung uh, ginawa namin dito mga idol. Ito yung mga uh, makalumang paraan na pag ano, pag uh, gawa ng uh, catch basin. Ayan o. Napalitadaan na po lahat yung uh, nandito sa part dito.
So nagpapalinis tayo, ano po. Then mga idol, sa harapan, ayan o, na, uh, sa part po doon ay nabatakan na po. Ayan o. So liha-lihan na lang muna. And then uh, sa mga susunod na araw mga idol, ito na yung papaasikaso natin. So yung ginamit namin dito mga idol ay kas dito sa pader. Yan, Acrotex lahat sa labas para waterproof. Then naikabit na rin yung dalawang door jamb. Ito yung isa door jamb at saka ayan sa masters naikabit na po. So yung kulay niyan mga idol, uh, ipaparehas namin yung kulay dito sa mga hamba. Kukulayan namin yan. Ayan o. Then dito sa hukay mga idol, ay sa awa ng Diyos ay uh, malalim na po itong hukay. Nakuha na yung uh, depth niya or yung lalim, yung luwang na lang po yung uh, pinapantay, pinapantay po nila. At uh, napakalakas yung uh, tubig. So ang gagawin namin dito, yung pinakapundasyon nito mga idol ay purong buhos na. Then sa taas, pag naabot namin yung tubig ay asintada na po ng hollow block. So sa ilalim, purong buhos mga idol para uh, makasigurado kami sa ano na walang tatagas na tubig.
Suwagi na lawan ka?
Uy, ay palawan to, rukudan tamo pa. So Saturday ngayon mga idol at uh, payday po ano.
One hour later.
Yun mga idol, na nakapagpasahod na nga po tayo ano. So pauwi na po yung uh, uh, kasama natin ano, andun na sila.
Mga plate manggal.
At uh, yan mga idol yung uh, nangyari ng uh, two weeks dito sa ating uh, ongoing project ano po. So thank you, thank you so much sa lahat ng uh, sumusubaybay sa project po namin na ito ano po. At sa lahat po ng uh, bago sa ating uh, uh, YouTube channel mga idol at sa ating mga F B page at saka personal account mga idol, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.